Nagbabalik, mga kasama, ating programa, ang Say ng Taong Bayan.
Alams na!
Sa punto ito, partner, mga kasama, ay makakausap po natin si Attorney Sal Panelo, ang dati pong presidential spokesperson hinggil po sa kalagayan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Good morning po, Attorney Sal.
Good morning.
Apa, Attorney Panelo, si Xander po ito at si Angel. May sinabi po si Attorney Nicholas Kaufman, ang lead counsel po ng dating Pangulo, na si FPRRD raw po ay mayroong deteriorating cognitive condition, kaya nahihirapan daw ho siyang mag-recall o makaalala ng mga dates, mga tao. Meron na ho ba kayong nakausap sa panig po ng pamilya Duterte para ito po ay kumpirmahin?
Wala. Pero alam po ninyo, yung mga sinasabing makakalimutin, eh, that's part of getting old. Aging yan eh. Pangalawa, ang problema dyan yata sa abogado naman kasi ni Presidente Duterte, he's relying on the client to remember things, events that happened in the Philippines. Dapat magtanong siya dito sa mga cabinet members ni Presidente, sa mga abogado niya rito sa Pilipinas, para makatulong sa kanya. Eh kung aasahan niya na si Presidente Duterte at baka hindi na naalala yung mga ibang events, eh walang mangyayari sa kanya.
Mhm. Sa tingin niyo po ba, eh, fit pa po ba siya sa sumalang dito po sa pre-trial proceeding, Attorney Sal?
Wala eh, hindi natuloy yung pre-trial, di ba? Humingi na nga sila ng postponement at granted na. Hindi matutuloy yun sa 23.
Opo. Pero base ho sa inyong pakikipag-usap po kahit po sa pamilya Duterte, kamusta po ang dating Pangulo? Yung totoo ho niyang kalagayan?
O hindi ba napapanood niyo? Siguro naman napapanood niyo yung mga interview nila sa social media, di ba? Okay naman daw. Eh, but yung kanyang kalagayan bilang matanda na, may nararamdaman, eh, natural lang yun.
Mhm. Pero ano po, Attorney Sal, ano, yung implikasyon po nito sa mga kasong kinakaharap ng dating Pangulong Duterte sa ICC?
Wala. Walang implikasyon. Ano naman kung nakakalimutan niya, hindi naman siya importanteng mag-testify doon tungkol sa mga events. Merong mga pwedeng mag-testify. May cabinet member siya, may abogado siya. Hindi problema yun.
Opo. At sa bagay po,
May mga records naman. <laughs> Wala, hindi, walang kaproblema-problema doon kahit na makalimutan niya. Kung totoo man.
Opo, sa bagay po, Attorney Sal, kung halimbawa ang itinatanong ni Attorney Kaufman eh 2016, parang 10 years ago, ang hirap din naman ho talagang alalahanin.
Yes. Mahirap talagang i-recall.
Hindi, ang problema sa kanya nga, he's relying mainly on his client. He cannot do that. He has to go for other people who have personal knowledge of the events that he wants the president to remember.
So, sa inyo...
Punta siya rito sa Pilipinas, magtanong siya rito, o kaya tumawag siya.
Opo, sa inyo pong palagay, baka si Attorney Kaufman po ang unfit to be his lead defense lawyer.
Not necessarily.
<laughs> Hindi, ano lang po. Ako lang naman ho ay guni-guni ko lang naman ho iyon.
Mali ang guni-guni mo. Kasi kung unfit ka, hindi yan kukunin ni Inday Sara.
<laughs> Yes, sa bagay po.
Attorney, ito po ba may mga nagsasabi kasi na baka posible daw po na taktika lamang para daw po umiwas sa pananagutan ng dating Pangulo?
Kalokohan din yan. Ano bang umiwas? Unang-una, wala siyang dapat iwasan kasi wala namang kaso sa kanya. Yung ginawa nila ay paglabag sa kanilang sariling Rome Statute at sa ating batas, sa ating saligang batas. Kaya wala siyang dapat na takasan. Kung tatakas yun, hindi na siya umuwi at nagpahuli niya sa mga alipores ng administrasyon.
Pero paano po ito nakakaapekto, Attorney Sal, ano, sa imahe po ng Duterte sa loob at labas ng bansa, lalo na't malakas pa rin po ang suporta ng ilang mga Pilipino sa kanya?
What do you mean makaka-epekto? Hindi nakakasira sa kanya, pabor sa kanya lahat. Katunayan nga, eh, di ba panay puri sa kanya ng iba't ibang lugar sa Pilipinas, lalong-lalo na mga Pilipino. At ang mahalaga ay yung papuri ng Pilipino, hindi papuri ng tagalabas. Ang Pilipino lamang ang nakakaalam kung anong ginawa ni Presidente Duterte at hindi mga dayuhan.
Opo, and speaking of mga sumusuporta, meron hong mga nagkakasa ng kilos protesta para po ipanawagan yung kanyang pagpapauwi dito sa ating bansa. Baka meron ho kayong mensahe sa kanila, attorney.
Hindi na kailangan, no? Ay, hindi ba matagal ko nang sinasabi. Gusto niyo makabalik si Presidente Duterte, lumabas kayo ng kalye. Hindi na po pwede yung mga text, mga social media, mga kung ano-ano, mga chat-chat. Wala yan. Kailangan talaga lumabas ang kalye, ang sambayanang Pilipino. Mapayapang paglalabas. Para hindi na umabot yung sukdulan at magaya yung Nepal at Indonesia <laughs> na nangyayari.
Opo, at
Kasi ang kasaysayan natin, eh masyadong presko pa. Sariwa pa eh. Hindi naman katagalan yung 40 years ago yung EDSA Revolution, 42 years ago yung EDSA Revolution, 20 years ago yung EDSA 2.
EDSA 2.
Oh, eh mapayapa naman lahat yun ah.
Lumabas kayo. Kaya every time ako tatanungin, "Sir, kailan uuwi si Presidente Duterte pag lumabas na kayo sa kalye?" But ngayon, meron na ako, like for instance, tomorrow merong EDSA.
Opo.
EDSA mass action dahil sa korupsyon. Eh, kasama na rin yung pagpapauwi ni Presidente Duterte. So September 13, meron din. Hindi mo alam kung kanino mga grupo ito. But regardless of whatever group, kailangan ng mga Pilipino, dahil isang issue nyo, kung kayo diskontento sa administrasyon, kayo ay nakukulangan sa ginagawa nito, ay lumabas kayo lahat, kahit kayo kaliwa, dilaw, Duterte, whatever group. Kasi nung EDSA 1 and 2 naman eh, naghalo-halo naman doon.
Yes, opo.
Naghalo-halo ang kaliwa, naghalo-halo ang dilaw, <laughs> naghalo-halo yung mga nadiskontento kay Marcos Sr. So hindi dapat maging sagabal yun na iba ang grupo mo. Ang importante, there is a common issue against corruption, against bad administration or governance, and people should unite against it, whatever group or ideology you belong to or believe in.
Mhm. Kayo po ba, Attorney Sal, eh, may balak po na sumama dito po sa mga pagkilos na ito?
Ano ang balak sumama? Ako nga nananawagan. <laughs> Ano bang klaseng tanong yan?
Mhm. Kayo po mismo ay pupunta?
Ako na nga ang palaging na araw-araw yata sa programa ko sa TikTok, Facebook, programa ko sa SMNI, lumabas kayo sa kalye, magsama-sama tayo doon.
Oo.
Eh, isang taon ko na yata sinasabi yan eh.
Mm. Eto na lang po.
Kaya nga pati yung mga estudyante sa UP, nakakantyawan ko na.
Mm.
Sabi ko, nagpo-protesta kayo sa loob ng campus. Pwede ba yan?
Mhm.
Kami nung nasa UP kami, nung panahon namin bilang estudyante, lumalabas kami. Di ba sinugod pa namin ng Malacanang, ng Kongreso.
Mhm. Mhm.
Dapat ganun para makita ng administrasyon, ng taong bayan, hindi matutulog at hindi sila papayag na ang nilikha nilang pamahalaan ay bibiguin sila sa kanilang tungkulin na iniatang sa kanila, at yan ay ang pagsilbihan sila at bigyan sila ng proteksyon.
Mhm. Panghuli po sa akin, Attorney, mensahe na lamang po sa mga taga-suporta po ng dating Pangulo na nag-aalala dahil nga po doon sa pagbabago ng kanyang memorya.
Wala, di naman nag-aalala yung mga sa Duterte group eh. Puro lang ano lang yun, puro chismis. Si Duterte ay malusog at sang-ayon sa kanya ng mga anak. Eh, mas naniniwala ako doon sa mga anak at nakakakita sa kanya.
Opo, ang tanong din ho namin sa ating programa kanina pa nung kami pa ay nagsisimula, bukas po kasi ay birthday ni Pangulong Bongbong Marcos.
Mhm.
Baka meron ho kayong birthday wish o mensahe sa kanya at sa kanyang administrasyon.
Birthday wish.
Kagaya ng sinabi ko sa aking programa kahapon at nung isang araw pa, I wish the president well, he is our president. And I wish that he be blessed and be graced with enlightenment para makita niya ang mga kamalian na nung SONA, inamin niya na na diskontento ang tao. Pero yung sinasabi niya na nasya-shock siya, na ganun katalamak ang korupsyon, eh malabo yan. Kaya kailangan niya ng enlightenment. Kaya nga sabi ko, you're shocked. I'm shocked that you're shocked. Because where have you been all these years? Eh, nasaan ka ba? Di mo alam. Eh, ikaw na nga nagsabi na 15 contractors. Ibig sabihin, alam mo yan from the very start. At sinabi mo rin yan, di ba? Alam natin, huwag na tayo magkukunwari na merong SOP, merong bribery, may errata, kung ano-ano. In other words, alam mo yan. And being the president and head of state, the responsibility lies on him. The buck stops with the president. Whether he likes it or not, the failure of his cabinet members are his failure. The failure of this government is his failure alone. Pareho nung sinasabi ni Presidente Duterte noon. Yung digmaan sa giyera, ang digmaan niya sa droga, eh siya lamang, I and I alone, sabi niya, oh, responsible or is responsible for this. Dapat yun, command responsibility ang tawag.
Kayo po ba, Attorney Sal, eh, satisfied po ba? Anong masasabi nyo sa nagpapatuloy po na pagdinig ng Senado at ng Kongreso hinggil po dito sa flood control projects?
Eh, moro-moro lang yan, nagtatakipan lang sila. <laughs> How can you be investigating yourselves? Sige nga. Eh sila-sila nga mga involved eh. Tapos iimbestigahan nila mga sarili nila. Tapos nagko-concentrate sila sa mga contractor. Hindi nila matawag yung mga kasama nila na matagal lang sinasabi ng mga involved. Nginalan na. Eh ba't di nila pinapatawag? Di nagmumuro-muro lang sila.
Opo. Pero may independent body po na itatatag ang Pangulo. Eh, ito po ba eh, ano sa...
Nako, wala rin yan.
<laughs>
Maniwala ka dyan sa independent. Ako naniniwala dyan. Alam na ng presidente, he doesn't have to create a commission. He knows that. He was the one who exposed it. Having exposed it, then he has basis to do it. Nag-imbestiga na yan. Alam niya na kung sino. Kaya nga I was daring him, kung inosente ka, if you're really clean, I dare you declare a revolutionary government, abolish Congress, and jail all of them and do what you have to do as president of this country if you're clean.
Opo. Meron ka pang pahabol. Ah.
Ah, okay lang.
Ayan, opo, Attorney Sal Panelo, and advance happy birthday din po pala.
Ay, oo nga. Advance happy birthday!
September 23, tama ho ba?
Salamat. Dapat happy birthday din sa tatay niya.
Ah,
<laughs> Kasi
Nanghihinayang nga ako dahil alam mo, yung tatay niya, kahit ano sabihin nila, maraming nagawa sa bansa. At yung pangalan ng Marcos, nasira yon for so many years. Ilang dekada. At na-resurrect yun eh. Na-redeem niya eh. Kaya nanghihinayang ako sa kanya. Eh sabi ko, oh, naku, para maging proud yung father mo na sinasabi mo na ang tinuturo sa'yo. Di ba sabi niya ngayon, ang tinuro sa kanya ng kanyang ama ay pagsilbihan ng taong bayan, lalo na yung mga mahirap. <laughs> Eh baliktad nga ang nangyayari eh. Paano? Kaya gawin mo na para maging proud sa iyo tatay mo sa kabilang buhay.
And with that, maraming maraming salamat po sa mga matalas na pananalita.
thank you po, Attorney Sal.
Okay, thank you also. Salamat sa greeting.
God bless po.
Thank you.
Happy birthday!
Bye.
Ayan po, si Attorney Salvador Panelo. Siya po ay dating presidential spokesperson, naging chief legal counsel din ng dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Spokesperson.
Ang birthday ni Attorney Sal Panelo ay September 23.
Ang daming September, magbe-birthday ng September, ano?
Si Marcos Sr., former President Ferdinand Marcos Sr.